Panibagong paglalakbay at makabuluhang araw na naman ang ating gagawin patungo sa komunidad ng ating mga katutubong mangyan. Kasama natin rito ang ating mga sponsors na nagmula pa sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Bitbit ang mga regalong hatid para sa ating mga katutubong mangyan. Bago pa man natin marating ang komunidad ay buwis buhay tayong tatawid sa pinagdugsong-dugsong na kawayang tulay na ginawa pa ng mga katutubong mangyan. Ilog at tanging sariling gawa na kawayang tulay ang nagsisilbing daan patungo sa kanilang komunidad. Lugar na kung saan malayo sa kabayanan at kabihasnan. Ito ang lugar ng Sitio Naswak, Bayang Bongabong, Oriental Mindoro, sa tahanan ng ating mga katutubong mangyan. Pangunahing pagkain nila sa bundok ay saging, kamote at iba pang mga root crops. Bihira sila makatikim ng bigas rito. Kaya naman maituturing na pinakamasarap na pagkain ang kanin sa kanilang lugar.
Two, three. Two, three. Two, three. Ganda niya na.
Kung maraming ani ng pananim ay saka pa lang sila makakabili ng bigas. Kung wala naman ay tanging kanilang ani ang magsisilbing pagkain sa kanilang araw-araw. Kaya naman bukod sa mga regalong hatid, ay pinagluto natin sila ng mga bibihirang pagkain na hindi pa nila matitikman. Kaya naman humihiling pa rin si The Good Mangyan na kapag napadaan sa wall mo itong video na ito, ay maaari mo bang pusuan at i-share ito bilang pagpapakita ng suporta at pagmamahal na rin sa ating mga katutubo.